Kami po ay nakikiusap sa inyo.
Nabulaga ang mga pulis! Nabulaga sila, nabulaga! Ayan mga kababayan, ngayon lang sila dumating, nabulaga sila. Nagulantang ang mga pulis mga kababayan. Ah, biglang ah, napunta tayo dito sa Mendiola. Ayan mga kababayan. Ah, muli ah, na gulantang no? Ang ah, ating mga kapulisan dito sa Mendiola.
Ngayon lang tayo nakaranas sa kapwa Pilipino, tinitibok ng gobyerno ito. Kami po ay nananawagan, lalong-lalo na sa ating mga kapulisan. Gumising kayo! Alam nyo ang tama at alam nyo ang mali. Alam namin na sumusunod lang kayo sa utos po ng leader ninyo. Pero alalahanin ninyo na kayo ay dapat naglilingkod sa sambayanang Pilipino. At kami ay naniniwala na sa tama kayo. May pamilya kayo, May mga anak kayo. At sa panahon ng si Presidente Duterte ang naglingkod sa atin, tinaas ang moral at dignidad niyong mga pulis. Kami, saksi kung paano, gaano, at mga ordinaryong tao ang nakinabang sa war on drugs ng ating presidente. Kayo rin mismo mga pulis, alam ninyo sa sarili nyo nung panahon na yan, ano? Di ba nahiya rin kayo? Dahil kapwa nyo kabaro, patong sa droga. Malungkot din kayo sa ginawa ng gobyernong ito na kung sino ang nagmamahal sa taong bayan at sa bayan, siya pa ang nawalang hiya ng gobyernong ito. Si President Duterte at kagaya nyo, person of authority, agent of person of authority kayo. Tagapagpatupad kayo ng batas, tagapagpatupad kayo ng tama. At alam nyo, nung panahon na yan, kung gaano katalamak ang droga at krimen. Mas mataas ang moral at dignidad ninyo. Sana naman, nakikiusap po kami, ipaglaban nyo ang tama. Ipaglaban nyo ang sinumpaan niyong tungkulin to serve and to protect. Nasaan na ang values natin? Nasaan na ang pagiging Pilipino natin? Yung taong nagmahal sa bayan natin, nagsakripisyo upang makinabang ang ordinaryong mamamayan. Pamilya nyo, pamilya namin, nakinabang dyan. Kami po ay nakikiusap sa inyo. Ibalik natin ang tama. Gawin natin ang tama.
Hindi rin ho kami masaya na maghaharap-harap tayo rito. Naiisa ang ating tungkulin. May tungkulin ang gobyerno sa mamamayan. Tanong ko sa inyo, tinupad ba ng gobyerno ito ang tungkulin niya sa mamamayan? Nakakaawa kayong mga pulis, kayong mga law enforcer, kayong mga frontliner, kayo ang sumasagap, kayo ang sumasalubong sa kabuluktutan ng gobyernong ito. Alam ko, labag din sa loob niyo, pero wala kayong magawa dahil yan, follow order. Alalahanin ninyo, nangyari na ito. Pero alam ko, may konsensya pa rin kayo. Mahal natin ang bayang ito. Mahal natin ang Pilipino. Sana sa pagkakataong ito, umiral ang pagiging Pilipino natin. Kami ay nakikiusap sa inyo. Kami ay kumakatok sa puso nyo. Ipatupad natin ang tama. Ipatupad natin bilang isang Pilipino. Kailan ka nakakita ang Pilipino, ang gobyernong ito, kahit kailan walang tinupad sa kanyang mga pangako? Walang nagkatotoo sa kanyang mga salita, sa kanyang mga salita. Huwag po kayong mag-alala. Hindi kami nagpunta rito para ipahamak kayo. Nagpunta kami rito para katukin ang puso nyo.
Sino ang nagmahal sa bansang ito? Sa panahon na kadiliman, panahon na nag-iiral ang masamang elemento ng droga. Inuulit po namin bilang kapwa Pilipino, tumaya tayo sa tama. Nakikita ko sa mga mukha nyo, dama ko rin ang damdamin nyo. Kaya lang, follow order tayo. Hindi masama sumunod sa tamang kautusan. Kaya po, nandito kami, kinakatok namin kayo, huwag kayo magpagamit sa gobyernong ito. Alam ko, alam nyo, na hindi matino ang pag-iisip ng presidente natin. Alam ko, sa puso nyo, sumisigaw din kayo at nahihiya din kayo sa mga nangyayari rito. At uulitin po namin, kapwa Pilipino tayo. Sa kasaysayan ng bansang ito, ang kalaban ng Pilipino ay kapwa Pilipino. Iilan lang yan. Saksi naman kayo sa kaganapan ng paghuli ng ating Presidente Duterte. Alam nyo kung anong karapatan niya ang nalabag. Pero alam nyo ba, akala ng gobyernong ito, ng administrasyong ito, dahil hindi tayo kumikibo, hindi kayo kumikibo, akala nila tama ang ginagawa nila.
Gusto niyo bang bumalik na mas mababa ang kredibilidad ng ating kapulisan? Naiangat na ninyo yan. Proud na kayo, pati pamilya nyo, na kayo ay membro ng ating kapulisan. Ngayon, tanungin niyo ang membro ng pamilya nyo kung natutuwa ba sila. Gawain ba ng tamang leader ang nangyayari ngayon sa atin? Kung sino ang tunay na nagmahal, lumaban sa kasamaan, dalawang uri lang ang masama ang nagpapasama sa bansang ito. Mga politiko at mga mayayamang oligarkong negosyante. Kami po ay kumakatok sa puso niyo. Kami po ay naniniwala na may dignidad kayo. Kami po ay umaasa na titindig at titindig din kayo. Mabuhay kayong mga kapulisan. Maraming salamat sa inyong pagiging professional. Pero kailangan kayo ng mga ordinaryong mamamayan. Kailangan kayo para itama ang pagkakamaling hindi ninyo gawa. Hindi natin gawa. Ginagalang po namin ang uniforme po ninyo yan. Kaya pagpasensyahan nyo na kayo na kami kung nandito at nabahala kayo. Pero uulitin ko po, dahil sa inyo, ang bayang ito may pag-asa. Hindi pa huli ang lahat.
Nasasaktan din kayo sa mga utos sa inyo. Kaya po, kinakatok namin kayo. Kinakatok namin po ang puso niyo. Gabayan nawa kayo ng ating Panginoon. Ulitin namin, salamat sa paglilingkod ninyo. Pero ang pakiusap namin, tumayo naman kayo sa tama. Tumayo naman kayo sa taong bayan.
Yes! Tama!
Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay!
Mabuhay ang Presidente Duterte!
Mabuhay!
Mabuhay ang ating kapulisan!
Mabuhay!
Duterte! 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 Huwag po kayong magpagamit sa kasamaan.
Duterte!
Alam ko, sa tingin ko, sa mga mata ninyo, malungkot kayo. Malungkot kayo dahil labag din sa kalooban niyo. Humaharap kami ngayon sa inyo. May pamilya kami. May mga kababayan kami na umaasa pa rin na itama natin ang maling sistemang ito. Muli po, pagpasensyahan niyo kami kung kami man sa oras na to ay nagambala namin kayo. Uulitin ko po, mahal namin kayong mga pulis. Salamat sa inyo. Ang bayang ito ay sa Pilipino.
Kaya, hindi kami nawawala ng pag-asa. Nasasama din kayo sa pagtindig sa tama. I-report ninyo sa officers ninyo na ngayon lang nagkaroon kayo ng kaharap na hindi kayo minumura. Na ngayon lang kayo nakahamay nakaharap na masama ang loob, pero ginagalang pa rin kayo.
Kayo ang sumasalubong sa kabuluktukan ng gobyernong ito. Alam ko, labag din sa loob nyo, pero wala kayong magawa dahil yan, follow order. Alalahanin ninyo, nangyari na ito. Pero alam ko, may konsensya pa rin kayo. Mahal natin ang bayang ito. Mahal natin ang Pilipino. Sana sa pagkakataong ito, umiral ang pagiging Pilipino natin. Kami ay nakikiusap sa inyo. Kami ay kumakatok sa puso nyo. Ipatupad natin ang tama. Ipatupad natin bilang isang Pilipino. Kailan ka nakakita ang Pilipino, ang gobyernong ito, kahit kailan walang tinupad sa kanyang mga pangako. Walang nagkatotoo sa kanyang mga sinabi, sa kanyang mga salita. Huwag po kayong mag-alala. Hindi kami nagpunta rito para ipahamak kayo. Nagpunta kami rito para katukin ang puso nyo. Sino ang nagmahal sa bansang ito? Sa panahon na kadiliman, panahon na nag-iiral ang masamang elemento ng droga.
Inuulit po namin bilang kapwa Pilipino, tumaya tayo sa tama. Nakikita ko sa mga mukha nyo, dama ko rin ang damdamin nyo. Kaya lang, follow order tayo. Hindi masama sumunod sa tamang kautusan. Kaya po, nandito kami, kinakatok namin kayo, huwag kayo magpagamit sa gobyernong ito. Alam ko, alam nyo, na hindi matino ang pag-iisip ng presidente natin. Alam ko, sa puso nyo, sumisigaw din kayo at nahihiya din kayo sa mga nangyayari rito. At uulitin po namin, kapwa Pilipino tayo. Sa kasaysayan ng bansang ito, ang kalaban ng Pilipino ay kapwa Pilipino. Iilan lang yan. Saksi naman kayo sa kaganapan ng paghuli ng ating Presidente Duterte. Alam nyo kung anong karapatan niya ang nalabag. Pero alam nyo ba, akala ng gobyerno ito, ng administrasyon ito, dahil hindi tayo kumikibo, hindi kayo kumikibo, akala nila tama ang ginagawa nila. Gusto nyo bang bumalik na mas mababa ang kredibilidad ng ating kapulisan? Naiangat na ninyo yan. Proud na kayo, pati pamilya nyo, na kayo ay membro ng ating kapulisan. Ngayon, tanungin niyo ang membro ng pamilya niyo kung natutuwa ba sila. Gawain ba ng tamang leader ang nangyayari ngayon sa atin?
Kung sino ang tunay na nagmahal, lumaban sa kasamaan. Dalawang uri lang ang masama ang nagpapasama sa bansang ito. Mga politiko at mga mayayamang oligarkong negosyante. Kami po ay kumakatok sa puso niyo. Kami po ay naniniwala na may dignidad kayo.